Hello, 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 hello. Good morning, guys. Well, for today's video, dahil nga birthday ng aking partner, so simple celebration. At ito na nga, namili po ako ng mga ingredients na aking mga lulutuin. And guess what, guys? Siyempre, number one, hindi mawawala ang ating fried chicken. Well, minarinate ko lang po yan sa egg with milk. And then, sinawsaw ko po sa timpladong harina with paminta, garlic powder, and sinamahan ko na rin po siya ng crispy fry. So, para timplado talaga ang lasa. Ayan siya. So, ayan na nga at okay na ang ating fried chicken. So, the next recipe, ay hindi mawawala. Ano pa ba ang partner ng fried chicken? Walang iba kundi ang ating spaghetti. So, ginisa ko lang po yung ating giniling sa bawang, sibuyas. And then, tinimplahan ko na rin po ng paminta at asin. Ayan na. So, ready na po ang ating sauce for spaghetti. One click, di ba? And the other side, syempre nagpakulo po ako or nilaga ko po ang ating pork. And then, naggisa po ako ng bawang and sibuyas. Ayan, so inilagay ko na po ang ating nilagang pork. So, syempre, mahulaan nyo ba ito? Walang iba kundi ang ating request ng ating birthday celebrant, kundi ang kaldereta or pork kaldereta. So, in a minute guys, well prepared na and ready na to serve ang ating mga handa. Ayan. And so, ayan na nga, waiting for our visitor. Siyempre, nakakasad man, hindi naka-attend ng ating mga friendship. You know, kasi hindi pinayagan ng kanilang mga amo to have their off. So, ayan. Well, thank you for Jessa. <laughs> Nag-iisa naming bisita. No, hindi. In a minutes, guys, dumating naman yung isa naming friend or katrabaho ni Chris. So, sinelebrate naman namin together ang kanyang birthday. So, minsan, no, ganyan talaga dito sa abroad or dito sa ibang bansa, hindi laging masaya. Although, dapat lagi tayong masaya, pero in the other side or deep inside, nakakalungkot pa rin kasi malayo tayo sa ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay, na kinaugalian na natin kasakasama sa anumang uri ng selebrasyon ng ating buhay. So, ayan na nga. Well, again, thank you sa mga umattend and hope you like this video. Keep on watching. Thank you guys and God bless.